Bakit ganun? Ay, may pabra! Ganito kagaling na mga performer. Sobrang kung sa talent lang naman yung labanan ay talagang ilalaban ko tong. Hi everyone! I'm so excited for today's video kasi guys, manonood tayo ng day two pagtatag finale ng S B nineteen. Last night, napanood ko na yung kanilang first day na concert and grabe, I'm so happy kasi kahit first time kong napanood yun, imagine kahit sa live stream lang, napakasaya ko guys, grabe, walang halong joke. And syempre, talagang gustong gusto kong makita si Pablo. Mm, napakagwapo nila guys at napakagaling nila. Kaya naman yung day two, kasamahan nyo ako guys dahil manonood tayo. Ayan no. Sa phone lang ako manonood guys kasi nga hindi ko makonect yung phone internet ko sa computer ko. Kaya sabi ko, sa phone na lang kasi mag-isa lang naman ako. Kagabi, grabe si Pablo. Ay, lahat sila, si Stell, sobrang galing nung pagkanta niya nung napakataas na boses. Tapos, grabe, napakaraming tao guys. Kaya lang parang hindi ganun kaganda yung, um, yung sound sa live stream ba? Hindi ko sure kung sa live stream yun. Kasi parang minsan napuputol yung sound nila pag kumakanta sila. Tapos minsan lumalakas naman. Yung, kumbaga parang hindi maayos. Sana ngayon day two is maayos naman. So tingnan natin guys. Actually guys, habang inaantay ko na mag-start, ayan, is kakain ako ng McDonald's. Magluluto sana ako pero dahil alang-alang sa S B nineteen para makatutok ako sa panonood, hindi na ako magluluto. Tomorrow na lang. So, kakain na rin ako ng dinner habang nag-aantay guys. Kain tayo guys! Ayan, habang inaantay ko guys, kakain na ako para mamaya wala na tayong disturbo. So, bali pala guys, bumili ako ng chicken nuggets at saka ng burger and also this one Oreo and, and also fries, my favorite. So, McDo, baka naman pwede mo nang maging ano, baka naman McDo, pwede ka nang maging ninang ng S B nineteen. Baka pwede mo na silang kuning endorser. Di ba? Mas masaya ang buhay. Guys, ako lang ba yung kapag kumakain ng fries, gusto ko is nilalagyan minsan ng ganito ice cream. Guys, sige, start na! Yun na! Panood na. I'm so excited na makita uli ang S B N O. So, of course, Pablo! Kinakabahan ako, guys! My God! Guys, in fairness dun sa scout, ah, ang gagaling nila. Talagang todo bigay parang S B nineteen pag nag-perform. Ah! Ay! Oh my God! That's my baby boy, Pablo! Parehas lang Suot. Parehas lang guys na suot kahapon. Oh, that's baby Stell. Grabe yung boses ni Stell, no? Kung kagabi napanood nyo guys yung boses niya, grabe, sobrang taas. Si Justin, napapansin ko guys kay Justin, parang habang tumala, kasi nung bago ako, parang napapansin ko sa kanya, medyo mahiyain siya. Tapos ngayon parang pagaling siya ng pagaling lalo. Alam niyo, magaling na siya, tapos pagaling pa siya ng pagaling. Alam nyo guys, nakakatuwa, no? Tingnan mo si Pablo, yung outfit niya. Nakikita nyo ba? Eto, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Yung outfit ni Pablo, parang babae. Parang prinsesa. Siya yung prinsesa nung apat. My God, nakakaloka. Si Ate Chona talaga. Ang ganda kasi may binago sila sa choreo ng ano, ng Gento. Kita ng Gento! Grabe ang pagod nitong mga to. Kagabi pa to. Pero grabe yung galing nila. Walang kupas. Tapos ang nakakatuwa kasi dito guys sa S B nineteen, live silang kumakanta habang sumasayaw. Imagine nyo kung gaano kahirap yun. Hindi kagaya, hindi sila kagaya nung ibang ano, hindi sila kagaya nung ibang performer na puro lip sync. Wala akong sinasabi, hindi ko sila kinukumpara. Pero ano kasi, di ba? Kung ikukumpara talaga natin kasi, hindi sila kagaya nung nagli-lip sync kapag nasa stage na. Sila dalawang magkasunod na yung concert pero talagang live kung live. Gwapo ni Justin, ah. Wow! Wow! Sobrang ganda nito, guys, oh. Lupit! Kasi isa ito sa kung bakit talagang naging idol ko yung S B nineteen. Kasi sila yung masasabi mo talaga na performer. As in, talagang walang halong joke. Hindi naman kasi talaga ako mahilig sa mga ganyang grupo-grupo dance na yan. Pero simula nung naging fans nila ako, sabi ko, grabe. Sila yung masasabi mo talaga na performer sa stage. As in, ang lupit. Bawat isa sa kanila walang tapon. Tingnan niyo naman kung gaano kagagaling.
Tapos alam nyo, at ha, personal ko lang to ha, hindi ko naman ano, inaano, pero para sa akin, sa ganito kagaling na mga performer, sobrang mura nung ticket nila. Kaya hindi ko magets kung bakit ano, sana yung mga kapwa natin Pilipino na nag-idolize sa mga K-pop, K-pop, mga ganyan, sana kaya din nilang suportahan yung sariling atin. Kasi kung sa talent lang naman yung labanan, ay talagang ilalaban ko tong S B nineteen na to. Di ba? Daming tao, guys. Nakakaingit sana. One day talaga, guys. Isa ako sa nasa live audience nila. Promise ko yan sa'yo, Pablo. Pablo. Si ano, si Estelle, hindi nauubusan ng energy sa ano, no? S B nineteen! And we are eighteen! Paano naman yung O A sa ano? Sa online? Gusto ko lang i-compliment yung sound ng live ngayon is better kumpara kahapon. As in, maririnig mo yung klaro ng pagkasigaw, klaro ng pagkakanta. Tingnan nyo naman yung ingay. Kahapon guys, hindi yan ganyan. As in, maraming tao din kahapon pero hindi ganyan. I think inayos nila. Good job, T F C. Kinikilig ako kay Pablo at saka kay Estelle. Parang tanga. Binubusog yung mga ano, nagsiship. So, ay! Kasi sila din yung ano ko, favorite na, di ba may mga nag-ship-ship? Sila din yung favorite ko na ano, na basta yun yung silang dalawa na Estelle at si Pablo. Kasi di ba nga, ang bias ko ay si Pablo. Pero love ko naman sila lahat. Ewan ko ba't kinikilig ako sa dalawang ito, nakakaasar, nakakainis talaga. <laughs> Si Justin marunong na din. Ah! <laughs> Si Justin, si Justin! <laughs> Ang galing na nilang magpakilig ngayon ha. In fairness ha, kuhang-kuha nyo ng eighteen ha. Online, hindi nila tayo nakalimutan. Grabe, sobra talagang grateful nila sa eighteen. You're welcome! Kaya talagang ang dami kong sinakripisyo para sa inyo. Ayan. Napakagwapo guys ni Pablo. Ang ganda pala. Hmm. Grabe yung energy ng crowd dun ah. Ay! <laughs> Nainggit ako. Kinakanta nila guys yung ilaw. Alam mo, favorite part ko dito yung na kay Pablo. Hindi sa dahil bias ko siya, basta favorite ko yung line ni Pablo dito. Ayan. Rinig nyo? Ganda niya! Mas maganda pa sa akin. Mas babae pa. Ewan ko, kung, eh, hindi ko alam, basta lahat sila magaling pero kuhang-kuha talaga ako ni Pablo. Siguro yung personality namin nagko-connect, ganun. Yun nga lang, hindi ako magaling kumanta at sumayaw.
Ang sarap sa tenga ng boses nila, guys. Grabe. Alam niyo yung ticket na binayad ninyo dito, sobra pa sa sobra. As in, napaka worth it. I want you na! This is my favorite song of S B nineteen! I want you na, guys! Sayaw tayo! <laughs> Kaldaga na to! <laughs> Ay, ang sexy, sexy! Pakita ko sa inyo, guys. Ay, may Pablo! Want you. Ito talaga, guys, yung pinaka-favorite na song ko. Ay, sa song ko, inangkin. Favorite song nila. Favorite song ko nila, ganon. Ewan ko, sexy-sexy ako sa kanila. Ang ganda ng... Basta, ang ganda. Tingnan nyo, guys. Ah, may pabraso si Stell. Abangan mo yung part, abangan nyo yung part ni Pablo dito. Ah, that's, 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 that's part. Ah. Grabe yung sigaw ng mga tao. Fresh. Grabe si Ken, ano? Bless na bless siya doon sa unique nung voice niya. Kita nyo kung gaano kagagaling. Grabe, ibang-iba talaga yung sound niya yun sa live stream. As in, ang ganda. Buti na lang inayos mo, T F C, ah. Kung di, magtatampo ko sa'yo. I want you. Ah! <laughs> Kung ako siguro yung nasa harap nila, baka, ay, nahimatay na ako. I want you too, Pablo. I want you too, S B. Ang lambot ng katawan nila, guys. Ay! <laughs> Oh my God, yung ulo naman yata. Ay, ulo pala yun ni Baby Pablo. Ang swerte naman ng mga nasa harapan, yung mga V I P. Grabe, kung makikita mo guys sa kanila na talagang bigay todo sila kapag nag-perform. Alam ko, maraming eighteen na may favorite sa song na to. Lalo na yung mga ano, ay! <laughs> Eh, kagwapo naman ang limang are.
Manananggal. Isa yan sa magagandang kanta nila na nakapag uh, hila sa akin sa pagiging eighteen. Kasi di ba nakilala ko lang sila sa pagtatag era, I mean sa A A A A. And part yan ng kinanta nila doon. Manananggal, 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 manananggal. Ay, tama ba? Charis. <laughs> Buang na talaga ako. We do in the moonlight. So ito guys, yung bagong release ng song ng S B nineteen, ipinperform din nila. Ito kagabi and also pinerform nila ngayon. Ito nga, itong apat na, itong lima na to, tinuturuan ng kagunggungan si Terry. <laughs> Ang O A nyo naman, O A pala kayo mga eighteen eh. Nakakatawa sila talagang panoorin guys. Kamukha niya si Song Joong Ki, di ba?
Pag kami gusto nyo magluto, tas pag kayo lulutuan nyo si Terry.
<laughs> Sira ulo talaga to si Stell.
Kami inuutusan nyo mag-vlog, mag-TikTok.
<laughs>
Tapos siya, lulutuan nyo.
Ano, Stell? Selos na selos? Sasayaw sila kasama si Terry. I think ilalagay ito sa vlog nila. Ah, ah, ah. Doing what we do in the moonlight. Solo na yung performance nila. Ito na naman si Pablo, kinakanta na naman niya itong EDSA. Dinala ba naman yung motor dun sa Araneta, ginawang kalsada. Eto na naman sa EDSA kahabaan. I keep riding on. Ay, kamuting dala-dala. Ihahagis niya na naman yan. Magdadrive pa siya. Tingnan mo. Apakakulit. Mayroon pala ako guys. Actually kasi itong kanta na to ni Pablo, yung EDSA, bagong release niya lang ito. Tapos meron akong nakitang comment na sabi ng isang ano, hindi ko alam kung sino yun eh. Hindi ko na aanuhin kasi ano siya, hindi naman nakalagay yung ano niya doon, yung uh, totoong identity. So, ang comment niya, ano, sabi niya kay Pablo, papangit na daw ng papangit yung mga nire-release ni Pablo na solo songs. Sabi pa niya, nakakapag-release daw ng magandang kanta si Pablo sa grupo, pero yung sarili niyang kanta, I mean yung solo niya, papangit ng papangit. Tapos ito pa yung worst na sinabi niya, um, dati hindi ka hinihingal, ngayon hinihingal ka na, mag-ano ka, parang mag-practice ka pa ganun. Seryoso ka? Seryoso ka talaga? I mean, naiintindihan ko kung yung inilabas ni Pablo na bago nga niyang kanta is hindi yun yung klase ng music na type mo. Pero siguro, wa, uh, hindi lang magandang term yung hinihingal ka na, ganyan. Like, seryoso ka talaga, girl? Kasi imagine mo, C E O yan, tapos leader yan, tapos kabi-kabila ang ano nila, ang performance nila kung saan-saan. Performer yan eh, malamang hihingalin yan. Ikaw nga kaya mag-perform at magsulat ng kanta, tapos we will judge.
Tsaka, yung ano, yung sinasabi mo na papangit na ng papangit, hindi mo ba naisip sinong matinong tao na nasa kalagitnaan lang ng, ta- ng traffic, eh makakabuo ng ganong kanta? Yung kanta niya, kung talagang babasahin mo yung lyrics at i-analyze mo kung ano yung message na gusto niyang ipahatid, ay maganda talaga. May sense yung mga kantang iprinoproduce ni Pablo. Kumbaga, reality ng mga buhay. Ano lang ba? I-analyze mo lang yung message nung kanta. Doon ka magtitingin para masabi mo na kung yung bang kanta na yun is makabuluhan, may sense pa, ganun. Wala, gusto ko lang sabihin kasi ewan ko kung saan mo nakuha yung mga ganung ano, pag-iisip. O, si Justin na pala. So real. I just wanna live in my imagination. Ah, di ba alam ko? Guys, eto na yung part ni Stell, yung solo niya. Kasama niya si Louie Ocampo. Ocampo ba yan? Si Sir Louie. So, eto pala yung ipapalabas sa cinema. So, pinakita na to kagabi. Bali, documentary siya, guys, ng pagtatag-era nila. After ng, uh, ng two days pagtatag concert nila, eto naman may bago na ng mga abangan ng mga eighteen. Hindi ko alam kung gaano na naman ka-O A yung mga eighteen pagdating sa ticket sa cinema. Kung isa-sold out na naman nila yan, tingnan natin. Kasi sa Pilipinas lang naman yata yan, wala naman yata yan dito sa Taiwan or sa ibang bansa. And let's see, August yan guys, sa August. Abangan nyo na yan guys. Bagong ano ninyo, bagong assignment. I-sold out nyo ulit. <laughs> Tara, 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 tara. Mama, kamusta na di na tayo laging nagkikita? Miss na kita sobra. Tapos naalala mo, wala pala akong mama. Ay, meron naman. Jer, alam nyo, ito ah, para sa akin lang naman ito ah. Hindi ko alam kung yung ibang eighteen is ganito din sila tingnan. Ito yung maganda sa grupo ng S B nineteen kasi kaya nilang kantahin lahat ng klase ng kanta. Mapaballad, rap, or anything. Ang galing nila as in, full package talaga. And isa talaga sa pinagwi-wish ko guys bilang fans ng S B nineteen is makita talaga silang mag-perform internationally. Like, uh, gusto ko sila makita na mag-perform sa Coachella kasi hindi dahil uh, fans nila ako, kung hindi dahil alam ko at nakikita ko na yung galing nila is pang-international, na talagang sila yung dapat, yung klase ng performer na ibinabandera sa buong mundo. At saka sobrang proud ako bilang isang fans nila na para bang Dahil ganyan nga sila, sobrang talented nga nila. Kumbaga pride sila ng Pilipinas. Kaya sana yung mga kapwa natin Pilipino dyan na mahilig sa, uh, K-pop, sana magawa din suportahan yung S B nineteen, yung sariling atin. Kasi parang sa atin din naman yun eh. Parang pinapakilala din natin yung talento ng Pilipino. Which is, yun yung ginagawa ng S B nineteen na talagang yun yung goal nila na makilala yung Pilipino, yung talent ng Pilipino. Nagpapasalamat sila guys sa eighteen. Parang nagiging emotional ako. Kasi parang napaka-appreciative nila. At tama ba yung word ko? Parang napaka-thankful nila sa eighteen. Hindi talaga nila nakakalimutan. Alam nyo, every time na magre-release ang S B nineteen ng songs, mapag-group man yan or single nila or solo nila, lagi talaga nilang sinasama ang eighteen. Kasi lagi nilang sinasabi kung wala ang eighteen, wala ang S B nineteen. Kaya talaga naman hindi na ako magtataka kung bakit mahal na mahal ng eighteen ang mga yan. Kasi ako bagong fan lang naman ako eh. Imagine mo yung eighteen, yung fandom, hindi naman kalakihan kung tutuusin. Pero yung effort nila dyan sa grupo na yan, sulit. Walang makakapantay, walang makakatalo. Ah, narito ako. Di man lang ako nabahagian ng ano, ng magandang boses. Go, Josh! Taas ng Josh! Galing nilang lahat talaga. Ang cute na buhok ni Josh. <laughs> Para, ala Pablo na din eh. Parang ginagaya na nila yung buhok ni Pinuno ah. Lahat na. Paano kaya kung lahat sila magmahaba ng buhok? Ano, ano kayang itsura nila? Na-imagine ko parang hindi bagay kay Stell. <laughs> Yung facial expression nila talagang parang ninanamnam na ninanamnam nila yung mga kanta na binibigkas nila mula sa kanilang mga bibig. Ay, ang lalim nun ah. Lalong-lalo na si Pablo. Yan yung unang-una kong napansin kay Pablo. Kaya talagang simula sa umpisa, bias ako ni Pablo. Ayan, ang pasintabi po sa apat. Pero loyal na loyal ako kay Pablo. Pero mahal ko yung uh, lima na yan. Mahal ko sila. And for the support ako sa lahat ng yan. Bias ko lang talaga si Pablo. Bias wrecker. Aasawahin, papakasalan. Gano'n! <laughs> Patay ako nito. Guys, lalabas si Glock nine. Special guest nila. Katawan ay igalaw. Sige, sige. Ano ba yan? Kung ano-ano pinagagawa ko? Galing mag-rap ni Pablo at saka ni Josh, no? Oh! Oh, nagra-rap si Justin! Prize ka doon, Justin, ah. Galing-galing mo dun, ah. Ang ganda! Ang sarap nilang panoorin, guys. Ano to, Estelle? Wala na talaga akong masabi, guys. Ang galing-galing nilang lahat. Ma- si Stell marunong nang mag-rap.
Go, Pablo! Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, kung bakit napaka full package nila. Kaya nilang kantahin lahat ng klase, magpabalad, magparap, kitang-kita nyo lahat. Akala ko si Pablo at saka si Josh lang yung magaling mag-rap sa kanila, pero narinig nyo naman si Stell, si Justin at saka si Ken. Ano pang masisay nyo dyan guys? Yaw, katawan ay igalaw sa dito. Lupit ni Glock nine. Tingnan nyo naman, para akong buang dito. Ako lang mag-isa pero enjoy na enjoy ko kahit pinapanood ko lang sila live stream. Feeling ko guys, yung lahat ng nanonood ngayon doon sa Araneta, tomorrow wala nang boses. Hmm. Magpustahan tayo! Ang lupit nila! Ang galing-galing nila guys! Ang galing-galing nila! Sobra pa sa sobra! Pablo, S B nineteen, I'm really, really, really proud of you. Grabe, pride kayo ng Pilipinas. Kumakain ako! Gago talaga to, sister! <laughs> Gago talaga to, sister! Grabe, magpakilig ng eighteen. <laughs> Buisit! Buisit ka! Estelle ka, mabibilaw ka na ko sa'yo? Yung tinitigan talaga ni Estelle si Pablo, napakaharot ni Estelle. May napansin ako kay Pablo kasi naka, ano siya, parang naka-open yung neck niya. Bakit parang may sugat siya dito? Pablo, ikaw ha, hindi ka nag-iingat. Bago ka umalis ng bahay, sinabihan kita, ingatan mo yung sarili mo. Sigurado mo hindi ka masasaktan. Bakit may ganyan ka? Paluin kita sa puwet. <laughs> Kaharutan niyo kasi ni Estelle. Eto na yung hinihintay ng lahat. Crimson! Ito yung pang-end lagi nila kasi sobrang hype. Diba? Galing-galing nila. Blue is parang color signature ng S B nineteen. Kaya nagbo-blue ocean sila. Sobrang swerte ng mga naka-attend. Sulit na sulit. So guys, malapit nang matapos ang concert nila. Medyo nalulungkot ako. Sana mas mahaba hanggang bukas pa. Pero ganun talaga. And mag, ah, parang magla-last performance na yata sila. And you know kung anong last performance nila. Very, very high. <laughs> Si Ken parang bumula. <laughs> Pablo at saka Stell, ano ba?
<laughs> Pinaka-jolly sa kanila, si Stella, no? Alam mo yung hindi na uubusan ng sasabihin. Tsaka pinakamaharot, pinakamakulit. <laughs> Parang feeling ko pinakamahiyain sa kanila si Pablo. Tapos na. Pero alam nyo, hindi ko muna papatayin. Kahit nagaganyan na sila, na tinawag nyo na yung scout, tapos mag-group picture na sila kasi kahapon, pinatay ko agad pag group picture nila, ang pala nag-perform pa sila, parang tradition daw ng S B nineteen yun. Hindi ko nga alam kasi new pa lang ako. So, ngayon, aantayin ko kung after nilang mag-group picture at magpaalam, lalabas ulit sila. Kasi scammer tong mga to eh. Ayan na, nagpaulaw pa! Nagpe-perform pa sila! Oo nga. Tradition nila. Hindi ko alam kung para saan yun. Bakit nagpipicture, nagpapaalam, tapos babalik sila ng stage. Kakaiba talaga tong S B na to. Pero gusto ko yun. Ay! May pabraso si Pablo! Ay! May pabraso! <laughs> Bakit ganun? Uy, may pabraso si Pablo! Pablo! Ano ba yan? Hindi ko na kinakaya. <laughs> Uy, kilig na kilig ako. Buisit! Gusto ko yan, Pablo! <laughs> Oh my gosh! Ayan na, nakikipag-interact na sila. Kumbaga dyan nila tinatapos yung concert nila, parang minimake sure nila na nagbibigay sila ng oras sa kanilang mga fans. Look how very, very grateful this S B nineteen guys. Sobrang bait. Ay! Ang ganda-ganda naman ng Pablo na yan. Ang gwapo-gwapo. May pabulaklak. Sign pa sila. Grabe, ang bait-bait nila. Talagang minimake sure nila na nakakapagbigay sila ng ano, ng time sa mga fans. Oy, ang benta ni Pablo. Tingnan, may pabulaklak pa siya. Pablo, baka gusto mo ibigay sa akin iyan. Eh, kinikilig talaga ako sa'yo, Pablo. Guys, hayaan mo, CrazyPanda one day. Kung sino ka man ang nagbigay ng bulaklak kay Pablo, thank you. Ay! <laughs> Prinsesa talaga ng S B nineteen si Pablo. Agree ba kayo, guys? Sa naniniwala mag-comment? Kinikilig talaga ako. So, lumabas lang sila para mag-perform ng isang kanta and magkaroon ng time para sa eighteen. So, ayun na nga guys. Tapos na yung concert. Sino yung na-satisfied sa inyo? Sino yung mga eighteen na nandun? And sino yung mga hindi nakapanood?
Huwag kayong mag-alala doon sa mga hindi nakapanood guys. I'm sure na ilalabas yan, video na yan ng one C Entertainment, and pwede kayo mag-scroll-scroll sa F B, sa YouTube, and tsaka sa TikTok. May mga clips yan, may mga fancam yan na lalabas doon. Grabe, feeling ko talaga yung bayad sa ticket, sa live stream, sa V I P, sa lahat ng ticket na ibinenta nila para dyan sa concert na yon, sobra pa sa mas sobra sa pagka-worth it. I mean, sobrang gagaling ng S B nineteen. Sobrang nakaka-proud kayo S B nineteen. At sobrang pinakilig nyo na naman ng mga eighteen. And yeah, Pablo and S B nineteen, uh, we love you so much. And guys, sana nag-enjoy din kayo gaya ko. So, ayun lang guys. Uh, sabihin nyo sa akin kung ano yung favorite part ng concert na nagustuhan nyo doon. I-comment nyo dyan. So, ayun lang guys. Thank you for watching, sa pagsama sa akin sa panonood ng uh, second day finale ng uh, S B nineteen Pagtatag. I-manifest natin. Sa Coachella natin sila makikita. Diba? Manifesting. Bye!